Mga idol, atin pong pag-uusapan na nagkagulo ang press conference nina K S I at Tommy Fury, at Oleksandr Usyk nagbigay pahayag sa Joe Joyce at Zhilei Zhang rematch. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Ang press conference nina K S I at Tommy Fury ay nagkawatak-watak sa gitna ng magulong mga eksena noong Martes, habang ang mga mesa ay binaligtad, inihagis ang cake, at nagpapalitan ng pang-iinsulto at maanghang na mga salita ang bawat panig, at ninakaw ni John Fury ang palabas sa press conference, halos magsimula ng isang mass brawl, at si Tommy Fury, na nakaupo sa tabi ng kanyang ama, ay nagsabi na hindi niya ito nakitang dumating, habang nag-iinsulto ang apat na manlalaban sa isa't isa, at tumayo si John, ang ama at tagapagsanay ni Tommy, at sumigaw ng lalabanan daw niya ang sinumang tao nasa gusali, at ang singkwenta y nuwebe anyos na si Fury ay nagpatuloy na itinumba ang lahat ng mga mesa sa entablado at mula doon ang lahat ay sumabog sa kaguluhan. At sinisi ni Tommy Fury ang mga kalokohan ng tatay niya na si John Fury sa press conference, at kalaunan ay bumalik sina K S I at Tommy sa entablado para sa isang face-off at tinulak ng British social media star ang kanyang kalaban, pero hindi ito nagpapatalo sa dating Love Island star, at huling beses na lumaban si Tommy sa isa pang social media star na si Jake Paul, na nanalo sa pamamagitan ng split decision, at hindi siya maniniwalang magbibigay si K S I ng mas mahigpit na pagsubok kaysa kay Jake Paul. At sa pangalawang istorya ay ang pahayag ni Usyk sa laban nina Joyce at Zhang rematch. Hinuhulaan ni Oleksander Usyk na matatalo si British heavyweight Joe Joyce sa kanyang rematch sa heavy hitter na si Big Bang Zhilei Zhang, maliban kung gagawa siya ng mga pagbabago sa kanyang estilo ng pakikipaglaban sa susunod na buwan sa ikadalawamput tatlo ng Setyembre sa Wembley Arena sa London, England. Inamin ni I B F, I B O, W B A at W B O Heavyweight Champion Oleksander Usyk na wala siyang pakialam sa laban ng Zhang Joyce rematch, pero nararamdaman niya na ang southpaw na si Zhang ay mananalo sa kanilang muling pagkikita.
Si Usyk ay hindi nagbigay ng anumang mga mungkahi tungkol sa kung ano ang maaaring gawin ni Joyce sa ibang paraan, dahil si Joyce ay kulang sa hand speed, at baka maulit lang at matamaan siya ng left hook ni Zhang at baka ihagis lang siya sa buong gabi. Kamangmangan para kay Joyce na piniling kumuha ng agarang rematch nang hindi nakakakuha ng kahit isang tune-up fight sa pagitan laban sa isa pang malaking southpaw tulad ni Otto Wallin o Demsey McKean para mabuo ang kanyang tiwala sa sarili, at ilalagay ng trenta'y siyete anyos na si Joyce ang kanyang karera sa ikadalawamput tatlo ng Setyembre dahil kung matalo siya sa kwarenta anyos na si Zhang sa pangalawang pagkakataon, tapos na ang laro para sa kanya, at masyado nang matanda si Joyce para bumalik sa isang mandatoryong posisyon, at wala sa mga kampiyon ang pipili sa kanya para sa isang boluntaryong pagtatanggol. Hindi sapat na sikat si Joyce para mabigyan ng title shot ng hindi nagiging mandatory.